Magandang araw sa inyong lahat at maligayang pag-aaral sa Florante at Laura. Ang video ito ay pag-aaral o pagsusuri sa buod ng saknong isa hanggang walumpu't tatlo. Simulan natin sa unang saknong. Sa isang madilim gubat na mapanglaw, dawag na matinik ay walang pagitan. Halos naghihirap ang kay Pebong Silang, dumalaw sa loob na lubhang masukal. So dito ipinapakita na ang Florante at Laura ay nagsimula na kung saan si Florante ay nasa gubat at siya ay nakatali. Inilarawan ng gubat bilang isang malungkot or mapanglaw na gubat dahil na rin walang liwanag, dahil ayon nga sa ikatlong taludtod, halos naghihirap ang kay Pebo. Pebo ay nangangahulugang araw. Bukod pa ron, kaya mapanglaw na gubat, mayroong mga bulaklak doon ayon sa saknong apat, subalit kulay luksa o kulay itim at meron pang masangsang na amoy. Ang mga puno rin na nandoon ay sipres at higera. Ang sipres ay isang uri ng punong kahoy na noong unang panahon karaniwan na ang mga tao ay nagtitirik sa libingan ng kanilang yumaong mahal sa buhay, kaya't tinagurian tuloy itong punong kahoy ng mga patay. Ang higera naman ay, ay binigyang kahulugan sa ikatlo at ikaapat na taludtod, walang bunga at dahoy malalapad na nakadidilim lang sa loob ng gubat. Sa paglalarawan din sa gubat, ayon sa ikat-anim na saknong, ang mga hayop dito ay mga sherpe at basilisko, yena at tigre. So, yung sherpe ay ahas, basilisko, isa raw itong halimaw na ayon sa alamat ay may mukhang kahawig ng butiki, umano'y ang hininga at ang kislap ng mata nito ay nakamamatay. Ang yena naman ay isang uri ng hayop sa Africa at Asia. Ang mukha nito ay kahawig sa lobo. Ang tigre naman ay isang mabangis na hayop na ang mukha ay kahawig ng isang lobo, kumakain umano ito ng laman ng tao. So sa ika-anim na saknong ipinapakita na, na si Florante ay nanganganib ang buhay dahil sa mga hayop na rin na nandoon sa may gubat. Ikasyam at ikasampu. So tulad nga nung nabanggit kanina, ang Florante at Laura ay nagsimula na kung saan si Florante ay nasa loob ng gubat at nakatali sa puno ng higera at inilarawan na ang gubat. Dito naman sa ikasyam at ikasampung saknong ay inilarawan naman si Florante na kinakitaan pa rin ng pagiging maganda at makisig. Siyempre isang magiting na general ng Albania. Ngayon kasi ang tanong ba, paano nangyaring ang magiting na general ng Albania ay napunta sa gubat at nakatalit walang kalaban-laban? Yun yung aala-, aaralin natin o aalamin natin sa pagpapatuloy pa ng saknong ng Florante at Laura. So dito, kahit na gano'n ang kanyang kalagayan, siya ay maihahalintulad, maihahalintulad pa rin kay Narciso at Adonis. At si Narciso at Adonis ay parehong isang binatang sakdal ng ganda at kisig. Sa ikasampung saknong, yan, pagbibigay paglalarawan sa kagandahang lalaki ni Florante.
Sumunod, habang si Florante ay nakatali sa puno ng higera, ay meron siyang binabanggit. Sinasabi niya yung kanyang mga hinaing, yung kanyang mga pagdurusa. Kaya nga sa saknong ikalabintatlo, ang sabi niya, mahiganting langit, bangis mo'y nasaan, ngayo'y naniniig sa pagkagulaylay. Bago'y ang bandila ng lalong kasamaan sa Reynong Albanya'y iwinawagayway. So dito sa saknong labintatlo, pinahayag na lang yung, um, yung kalungkutan niya sa nangyayari sa kahariang Albania na pinagtatanggol niya, di ba? Kasi isa siyang magiting na general ng hukbong Albania. Sabi pa sa saknong labing-apat, sa loob at labas ng bayan kong sawi, kaliluhan or kataksilan, kasamaan, ang siyang nangyayaring hari. Kagaling at bait ay nalulugami, ininis sa hukay ng dusat pighati. So kasakiman or kataksilan, kaliluhan, kasamaan daw ang naghahari sa kahariang Albania. Ano yung ginagawa sa mga mabubuti at saka sa masasama? Ito yung inilahad naman sa saknong labing lima. Ang magandang asal ay ipinupukol sa laot ng dagat kutyat linggatong, balang magagaling ay ibinabaon at inililibing ng walang kabaong. So, ibig sabihin yung mabubuti sila pa yung napapasama. Kaya nananahimik na lang sila para hindi sila mamatay. At ang masasama, sabi sa saknong labing-anim, nguni at ang lilot o yung mga taksil, masasamang loob, sa trono ng puri ay iniluluklok. Napapabuti pa yung mga masasama. Kabaliktaran tuloy, no? So sa saknong labing siyam naman, ipinapakita dito kung bakit nangyari yun. At iyon ay dahil sa o taksil na pita sa yamat mataas. So mayroong isang taksil na ang hangad or pita ay ang kayamanan at ang mataas o kapangyarihan. O hangad sa puring hanging lumilipas, ikaw ang dahilan ng kasamang lahat at niring nasapit na kahabag-habag. Sino ang may kagagawan? Ipapakita sa saknong dalawampu. Sa korona dahil ng Haring Linceo, kapangyarihan yung tinutukoy dyan, at sa kayamanan ng duking ama ko, ang ama ni Florante, ang ipinangahas ng Conde Adolfo, sagbugan ng sama ang Albanyang Reyno. So ang kataksilan ng kasamaan na naghahari sa kahariang Albania ay dahil sa gagagawan ni Adolfo, dahil sa kanyang pita o hangad sa kayamanan at saka sa korona ni Haring Linceo sa pagiging mataas sa posisyon, sa yaman at mataas. Sumunod ay sa saknong twenty-one, ang sabi dito, ang lahat ng ito maawaing langit, iyong tinutunghayay ano't natitiis, mula ka ng buong katuwir at bait, pinayagan mong ilubog ng lupit. So sa saknong twenty-one, parang nawawalan na ng pag-asa dito si Florante at maging sa Diyos ay nakapagpapahayag siya ng kanyang mga hinanakit sa pag-aakalang siya ay pinabayaan na. Pero sa saknong dalawamput dalawa, ang sabi niya, makapangyarihang kamay mo'y ikilos, pamimilinsikin ang kalis ng puot. Sa Reynong Albanya'y kusang ibulusok ang iyong higanti sa masamang loob. So dito ay ipinapakita lamang ni Florante na napag-isip-isip niyang idaan sa panalangin ang kaawa-awa niyang kalagayan at ng kahariang Albania. Bakit? Ibig sabihin, dinadakila pa rin niya ang Panginoon natin, di ba? Kasi ang sabi niya sa saknong dalawampu't apat, sabi niya, datapwat sino ang tatarok kaya sa mahal mong lihim, Diyos na dakila, walang nangyayari sa balat ng lupa, di may kagalingang iyong ninanasa. So, syempre, lahat naman ng nangyayari sa ating mundo ay syempre, lahat yan, control lahat yan ng ating Panginoon. So, dito sa saknong dalawampu't apat ay pinapakita niya yung pagdakila niya sa dakilang Diyos. Sumunod naman, uh, sa saknong tatlumpu't dalawa, matapos ni Florante magpahayag ng kanyang uh, damdamin tungkol sa kahariang Albania, ay inalala niya rin dito si Laura, inalala niya yung mga matatamis nilang alaala, yung mga sandaling pinagsamahan nila ni Laura. Pero kasama din doon ay naisip niya, niya naisip niya na si, na si Laura at Adolfo ay magkasama, na inilahad sa saknong tatlumpu't dalawa. Sa sinapupunan ni Conde Adolfo, aking natatanaw si Laurang sinta ko, kamatayay nahan ang bangis mo nang di ko damdamin ang, pag, ang hirap na ito. So yun yung naiisip niya. Hanggang sa, dahil naisip niya yun, sa saknong tatlumpu't tatlo, dito hinimatay sa paghihinagpis. Sumuko ang puso sa dahas ng sakit, uloy ng hulaylay, luhay bumalisbis, kinagagapusang kahoy ay nadilig. So dahil sa pag-iisip niya ganun, ay nahimatay siya. Kaya siguro maganda kapag ka nakakaranas tayo ng hindi mabuti, hindi man katulad sa nararanasan ni Florante. Kapag ka negatibo ang pangyayari, mag-isip tayo ng mga positibo. Sumunod naman ay nang nahimatay na siya, maya-maya narinig ulit yung, yung tinig niya sa gubat, yung kanyang sigaw, na hindi niya mabata o matiis yung mga hirap na nararamdaman ng kalooban niya dahil sa isipin ang kanyang kasintahan ay nasa piling na ng iba. Hanggang sa inaalala niya pa rin yung mga matatamis nilang alaala o masasayang sandaling kasama niya si Laura at nawalan ulit siya ng malay na siyang pagdating ni Aladdin na ipinahayag sa saknong sixty-nine. Nagkataong siyang pagdating sa gubat ng isang gererong bayani ang tikas. Putong sa turbante ay kalingas-lingas, pananamit moro sa Persiang syudad. So ang tinutukoy dyan ay si Aladdin. So dalawa na silang nasa gubat, si Florante at si Aladdin. So ngayon naman si Aladdin, ito naman ang kanyang sinabi ay sa saknong seventy-four. Malaoy humilig, nagwalang bahala, di rin kumakati ang batis ng luha, sa madlang himutok ay kasalamuha, ang wikang Fleriday tapos na ang tuwa. Si Flerida ang kanyang kasintahan, ang kanyang pagdurusa ay sa pag-ibig din sa kanyang kasintahan. At sino ang may kagagawa nito? Ayon sa saknong seventy-seven, at kung kay Fleriday iba ang umagaw at di ang ama kong dapat na igalang, hindi ko masasabi kung ang pikang tangan bubuga ng libot laksang kamatayan. So si Sultan Ali Adab ay inagaw si Flerida kay Aladdin.
At ayon sa saknong seventy-nine, sa kuko ng liloy aking aagawin ang kabiyak ni ring kaluluwang angkin, liban na kay ama ang sino mat alin ay di igagalang ang tangang patalim. So kahit na ganun ang ginawa ng sultan na kanyang ama, ay iginalang niya pa rin. At na, nasabi na lang niya sa saknong eighty, o pagsintang labis na makapangyarihan, sampung mag-aamay iyong nasasaklaw. Pag ikaw ang nasok sa puso ni numan, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Pero mali yung ginawa ng sultan na nang agaw siya ng pag-ibig ng iba, kaya huwag tutularan. Ayun lamang yung pagsusuri at pag-aaral sa saknong isa hanggang walumpu't tatlo ng Florante at Laura. Hanggang sa muling pag-aaral natin sa mga saknong ng Florante at Laura. Paalam!